Inalis ng Department of Labor and Employment o DOLE Region 3 ang ipinatupad na cease and desist order na ipinataw sa SM City, San Fernando. Pinatawan ng cease and desist order ang pagpapatayo ng gusali makaraang gumuho ang isang biga o beam sa ikalimang palapag ng itinatayong mall kung saan 8 ang naitalang sugatan. Ayon kay DOLE Region 3 Assistant Regional Director Geraldine Panlilio, ika-19 ng Marso nang tanggalin ang cease and desist order ng kagawaran matapos tumupad ang contractor na RC Ramos sa mga inilabas na panuntunan ng kagawaran.
Pagkatanggal na ng imminent danger.
Mm.
So that's number one.
Mm.
Number two, we required all the subcontractors to attend a seminar, orientation for not only yung mga subcontractor owners, but also the workers sa basic occupational safety and health standards.
Mm. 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 Mm.
Dagdag pa ng opisyal.
Kasama din pala doon ang submission ng mga health and safety program for the rest of the construction phase na tatapusin pa yung SM Pampanga.
Mm. Mm. Mm.
Hindi rin umano naging pabaya ang contractor sa kanyang mga naging pananagutan sa mga sugatan sa aksidente.
Wala naman po kaming nakitang violations on labor standards, which would mean na bayad naman po ng tama lahat ng manggagawa.
Mm.
Lumabas umano sa investigasyon ng DOLE na may pagkukulang ang contractor at subcontractor sa nangyaring insidente.
Mm.
Meron po tayong nakitang hindi tama din dun sa pagkagawa nito. Lahat po kasi ng anumang problema which will concern a contractor, a subcontractor, and a principal, meron po tayong tinatawag kasing joint and several liability under contracting arrangements.
Mm.
Particular din po tayo sa batas na ng Article 106 to 109 ng Labor Code.
Nilinaw naman ng DOLE na wala umanong kakasuhan sa nangyari.
Wala po dahil natapos na po at nagkaroon po ng magandang pag-uusap. Pati po yung ating mga injured ay hindi naman po ganoon kalaki ang kanilang natamong injury.
Bunsod ng pagkakaalis ng cease and desist order, muli nang ipinagpatuloy ang pagtatayo ng nasabing mall. Balak naman ng DOLE Regional Office na magsagawa ng seminar sa mga lokal na pamahalaan patungkol sa karapatan at kaligtasan ng mga manggagawa sa mga construction sites kaugnay ng naganap na insidente. Kasama si Jeffrey Gomez at cameraman Jeremy Dimal, ako po si Zaira Fajardo nag-uulat para sa CLTV36, Balitaan.